Muntikan pa ma-injury si Stephen Curry simula pa lang ng laban. Jimmy Butler naghalimaw naman sa put-up dunk na to. Stephen Curry napapasayaw na lang sa nangyayari sa laban. Simula ng laban, Brandon Podziemski, five straight points agad ang kinamada para sa Warriors. Sa kabila naman, binastos ni Robinson si Draymond Green, pa-birthday yata sa kanya, slam dunk. Bawi naman agad si Curry, sampay ang kamay ni Mikal Bridges and one. Eto, unang tres naman ni Curry, iwan na naman si Mikal Bridges. Gandang floater naman sa gitna nito ni Kevin Knox, bagong player ng Golden State. Jalen Brunson iniwan ng tatlong bantay, kinanan pa para pamatay sunog. Matapos ang first quarter, binabalutan na ang tuhod ni Stephen Curry. Well, simula ng second quarter, pinamunuan ni Anunoby ang eight to nothing run ng New York Knicks. Golden State Warriors parang walang gana, napa-timeout agad itong si Steve Kerr. After timeout, parang nabuhayan tong Golden State Warriors, naghalimaw tong si Jimmy Butler sa ilalim. Nasundan pa yan ng baseline jump shot, mukhang ginaganahan na to si Jimmy Bucket. Sa kabila naman, Anunoby na naman and one, buhat na buhat na ang New York Knicks. Sagot naman si Curry sa kabila, driving reverse layup, abante pa rin ang New York Knicks sa second quarter. Nagkaroon naman ng momentum ang Golden State Warriors sa simula ng third quarter dahil sa five straight points si Stephen Curry. Jump shot naman sa kaliwa ang sinagot ni Jalen Brunson para itabla ang laban. Naka-attack mode naman si Jimmy Butler, kinaliwa sa ilalim for easy two. Eto pa, another easy two points by Jimmy Butler, slam dunk. Well, after ng jump shot na to ni Curry, lima na ang abante ng Warriors. Sa kabila naman, wala nang ibang gumagawa sa New York Knicks kundi si Anunoby. Nagsimula nang umalagwa ang lamang ng Golden State Warriors kaya naman napapasayaw na lang si Stephen Curry after ng three points na to. Sinubukan pang dumikit ang New York Knicks sa laban pero wala na silang magawa sa opensa ng Warriors. Kaya naman sa huli, panalo pa rin ang Golden State Warriors sa likod ng twenty-eight points ni Stephen Curry.